Morning po sa inyong lahat. Maulan na umaga. Alas diyes na po ng umaga. Ngayon ay magluluto ako ng pananghalian. Ang lulutuin ko ay sotanghon na may kanton. Bale, ito yung ihahalo ko. Meron siyang carrots, meron siyang Baguio beans, may sayote, at saka may repolyo. Andun pa yung repolyo. Ito yung ating sotanghon at saka ito yung ating kanton. Meron din tayo kinchay. Andito yung ating repolyo. Tapos, yung ating panghalo, bali, pinakulo ko na yan. Kaya mabilis na lang tumaluto. Luto na kasi yung halo natin. Manok siya, tsaka meron siyang balon-balunan at may atay. Ah, ngayon, ang gagawin ko, ihiway, ay ano yun, hihimay-himayin ko yan na ating panghalo. Tsaka hiwain ko yung atay at balon-balunan. Dito tayo magluto sa antik ko na kawali. Maglagay na ako ng mantika. Lagay ko na yung ating bawang. Maglagay ako ng konting toyo. Konti lang. Na natin yung ating. Mahirap magluto, ang daming <laughs> tapos nag-ano pa sa shop, sa tindahan, naglalaba pa. Ayan, ito na yung ating sotanghon. Ilagay natin yung ating pinagpakuluan ng manok. Ayan. May aswete tayo. Nilagyan ko ng sabaw para matunaw siya. Timplahan natin. Kulo na bago natin ilagay ang mga gulay. Timplahan na natin. Hmm. Okay na siya. Ilagay ko na sabay-sabay ang gulay, yung sayote, yung carrots, at saka yung Baguio beans. Marami siyang gulay kasi maglalagay ako ng gulay. Ay, ano yun? Marami siyang gulay kasi si Rhea gusto niya gulay. Ayan, ilagay na rin natin yung ating cabbage. Ayan.
Haluin natin. Yan na yung gulay natin. Hindi ko pa nilagay yung kanton kasi lutuin ko muna ng konti yung gulay dahil maghihiwalay ako ng gulay para kay Rhea. Lagyan na natin ng paminta yung ating gulay. Tsaka hahanguin ko na yung ibang gulay dito. Ilagay ko na yung kanton. Ipahuli ko yung sotanghon kasi ano na yun, malambot na. Gumagalaw yung kawali. Ayan, hanguin ko na yung ating gulay. Ilagay na natin yung ating aswete. Dahan-dahan lang para hindi mahulog yung buto niya. Ayan. Ilagay na natin yung ating sotanghon. Ilagay ko na yung ating kanton. Kanton pala yung inuna. Ipahuli na natin yung sotanghon. Ayan, okay na to. Ilagay ko na yung sotanghon. Ilagay ko yung kinchay. Ilagay ko na yung gulay sa ating kanton at saka sotanghon. Ayan na yung ating sotanghon na may pansit canton. Ayan. Luto na to. Tikman nga natin. Umiikot din yung kawali. Ang masama nito kung mahulog ba.
Hi! Magandang hapon po sa inyo lahat. Andito ako sa Banana Hills kasi kukunin ngayon si Mama Mary. Andito kasi si Mama Mary sa amin. Ngayon, ah, kukunin siya ngayon dito sa amin. Ayan siya. Ayan si Mama Mary. Kukunin yan sa amin ngayon. Tapos ililipat naman sa kabilang bahay. Alas tres diyes na ng hapon, wala pa dito yung kukuha kay Mama Mary. Baka maulan kasi, tsaka may bagyo, baka yun ang dahilan. Ayun, okay lang. Habang nag-aantay ako ng mga taga-simbahan, ito nililinis ko yung halaman. May upos pa ng sigarilyo siguro sa mga gumagawa to. Sa mga gumawa dati. Regalo yan sa akin ng mga halaman ko ng aking manugang na si Sienna. Namatay lang yung malaki. At ito yung rubber plant. Maganda na siya. Ito namatay noon, nagkaroon ulit siya ng dahon. Ito tataniman ko na lang siguro ng baka kalamansi yung ilagay ko dito. At ito na sila, malago na. Bumalik na yung dahon nito. Oh. Maganda na sila tingnan. Yung isa lang, ay dalawa yung namatay. Dalawang paso yung bakante. Bibili na lang ako ng ilalagay ko dyan. At ito na, kukunin na nila si Mama Mary. Tapos na kami magrosaryo. Nagmerienda muna sila.